Sir, handa ka ba or okay lang ba sa'yo na mawala lahat pero makuha mo yung pabor ng nasa taas?
Oo. Walang kahit na ano na madadala ka sa kabila. At walang kahit na ano na dala ka dito mula sa pagiging wala pagkapanganak mo. Wala. Overall, wala ka rin lang naman madadala sa kabila eh. Madadala mo lang doon yung mabubuting ginawa mo, yung karunungan mo. Meron nga ako isang talata na nabasa, yung to the effect na ang karunungan kasama mong mamamatay. We only get to live for sixty short years. Maiksi lang ang buhay. Average yun. Yung iba nga, di na umabot ng senior. Kahit nasa probinsya ka pa, maraming hindi na umaabot ng senior. Yung saglit na buhay mo na yun, you have to make the most out of that small finite amount of time that you have. Kasi hindi mo alam kung gaano kalawak yung kabila. Itong nandito, pag bilyonaryo ka, malilibot mo buong mundo, maliit lang ito. Kahit nga milyonaryo ka lang, kaya mo libutin ng buong mundo, maliit lang ito eh. Kaya yung mga yayabang-yabang sa social media, they haven't seen what eternity looks like. Pag nagbabasa ka ng libro, hindi ka yayabang. Kasi makikita mo kung ano nasa kabila pag iniwan mo na yung katawan mo.